Ang pag-uusapan natin ay ang pinag-ugatan ng away o gera ng Iran laban sa Israel. Higit pa sa relihiyon at lupa, isang mas malalim na tunggalian sa gitnang silangan. Ang kasalukuyan umiigting na tensyon sa pagitan ng Israel at Iran na nagbubunsod ng mga direktang pag-atake sa isa't isa ay hindi lamang isang biglaang pagsiklab ng galit. Ito ay bunga ng isang dekada ng malalim na masalimuot na hidwaan na nag-ugat hindi lamang sa isyu ng relihiyon o teritoryo, kundi sa isang matinding labanan para sa kapangyarihan at impluwensya sa buong gitnang silangan. Bago ang nineteen seventy-nine, ang Iran, sa ilalim ng pamumuno ng Shah, ay isa sa mga kaalyado ng Israel sa rehiyon. Sila ay may matatag na ugnayan diplomatiko at pang-ekonomiya na pinag-isa ng kanilang doktrina laban sa mga bansang Arabo na kanilang kapwa itinuturing na banta. Ang lahat ay nagbago sa pagsiklab ng nineteen seventy-nine Iranian Revolution sa pagbagsak ng Shah at pag-akyat sa kapangyarihan ni Ayatollah Ruhollah Khomeini. Tuluyan nagbago ang pananaw ng Iran sa mundo. Itinuturing ng bagong teoretikong pamahalaan ang Israel bilang Little Satan, isang kaaway ng Islam at isang iligal na estado na sumasakop sa lupain ng mga Palestino. Ang anti-Zionismo ay naging isang mahalagang haligi ng ideolohiya ng Islamic Republic na nananawagan sa pagtatanggal ng Estado ng Israel. Mula sa puntong ito, ang hidwaan ay lumipat mula sa direktang komprontasyon patungo sa isang proxy war o labanan sa pamamagitan ng mga kaalyadong grupo. Ang Iran ay naging pangunahing taga-suporta ng mga grupong tulad ng Hezbollah sa Lebanon at Hamas sa Gaza sa pamamagitan ng pagbibigay ng pondo, armas at pagsasanay. Ginagamit ng Iran ang mga grupong ito upang labanan ang Israel sa iba't ibang frente na nagdudulot ng patuloy na karahasan at destabilisasyon sa hangganan ng Israel. Para sa Israel, ang pagpapalakas ng impluwensya ng Iran sa rehiyon, lalo na sa mga kalapit bansa tulad ng Syria, ay isang direktang banta sa kanilang pambansang seguridad. Bilang tugon, nagsagawa ang Israel ng daan-daan airstrike sa Syria na target ay ang mga pasilidad at tauhan ng Iran at mga armas na patungo sa Hezbollah.
Ang estratehiyang ito ay naglalayong pigilan ang pagtatag ng Iran ng isang permanenteng presensyang militar malapit sa kanilang teritoryo. Ang isa pa sa pinakamalaking mitya ng alitan ay ang nuclear program ng Iran. Para sa Israel, ang posibilidad ng isang Iran na may sandatang nuklear ay isang existential threat o banta sa kanilang mismong pag-iral. Dahil dito, hindi kailanman inalis ng Israel ang opsyon militar upang pigilan ang Iran na makabuo ng bombang nuklear. Ang mga operasyon, sabotahe at pagpatay sa mga Iranian nuclear scientists ay iniuugnay sa Israel. Ang Estados Unidos bilang pinakamalapit na kaalyado ng Israel ay may mahalagang papel din sa tunggalian. Ang matinding parusa na ipinataw ng U S sa Iran dahil sa kanilang nuclear program ay lalong nagpalala sa tensyon. Habang isinusulong ng ilang administrasyon sa U S ang diplomasya, tulad ng twenty fifteen nuclear deal, ang pag-atras dito at ang patuloy na pagsuporta sa Israel ay nagpapanatili sa mainit na sitwasyon. Ang mga kamakailang direktang pag-atake sa pagitan ng dalawang bansa na kinabibilangan ng mga missile at drone strike ay isang mapanganib na pagbabago sa kanilang matagal ng shadow war. Ito ay nagpapakita na ang dalawang panig ay handa ng tahasan harapin ang isa't isa na nagpapataas ng panganib ng isang mas malawak na digmaan sa gitnang silangan. Sa huli, ang ugat ng away ng Israel at Iran ay hindi lamang sa isang simpleng kwento ng magkaaway na bansa. Ito ay isang masalimuot na salaysay ng pagbabago ng rehimen, magkasalungat na ideolohiya, pakikibaka para sa regional na pangingibabaw, ang papot sa sandatahan nuklear, at ang patuloy na pagdanak ng dugo sa pamamagitan ng mga proxy hangga't hindi natutugunan ang mga pangunahing isyu nito. Mananatiling isang mitya ang alitan ng Israel at Iran na anuman oras ay maaari magliyab at magdulot ng mas malaking sunog sa buong rehiyon.
Mga kaibigan at mga kapatid, anuman ang dahilan ng mga hidwaan ng Iran at ng Israel at ng iba pang bansa, mga kapatid, pinagpauna na ng ating Panginoong Hesukristo na kanyang sinabi sa aklat ng Mateo chapter twenty-four na maglalaban-laban ang mga bansa, ang mga kaharian laban sa kaharian.
Matthew twenty-four verse seven, maglalaban-laban ang mga bansa at gayon din ang mga kaharian, magkakaroon ng tagutom at dilindol sa maraming lugar. Maliwanag po na kapag ka nangyayari na ang mga bagay na ito, natutupad na ang mga sinabi ng mga propeta, maging ng ating Panginoong Kristo, kaibigan at mga kapatid na mga kapwa ko Kristiyano. Huwag po tayong malungkot, huwag po tayong matakot, lagi tayong magtiwala at maniwala sa ating Panginoong Diyos. Siya po ang ating bato matibay na sandigan na hindi matitibag. Kaya nga, lagi tayong manalangin sa ating Panginoong Diyos. Ipanalangin natin ang bansang Israel dahil sinasabi ng Biblia, ang sino mang sa kanya'y magpapala ay pagpapalain siya ng ating Panginoong Diyos. At the same time, mga kaibigan at mga kapatid, ipanalangin natin ang lahat ng bansa na naway pagharian sila ng kapayapaan na mula sa ating Panginoong Kristo. Sinabi ng ating Panginoong Kristo sa Aklat ng Juan, sa Banata labing apat at ang talata ay dalawampu't pito. Ang sabi niya ay ganito, "Ito ang kapayapaan na ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaan na ibinibigay ng mundo. Kaya't huwag kayong matakot at huwag kayong mabalisa." So mga kapatid, panatag lang ang kalooban basta nasa Panginoon. Sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa channel ito, inaanyayahan ko kayong isubscribe po ninyo ang channel ito.
Upang lagi kayong updated sa mga video na ipapanood ko pa para sa inyo. Marami pong salamat sa inyong lahat, mga kaibigan at mga kapatid. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoong Hesu Kristo.